April 25, 1986, Pripyat, Ukraine. May ginagawang kakaibang experiment sa Chernobyl Nuclear Power Station ng Soviet Union. Pinatay ng mga technicians ang power regulating system at lahat ng emergency safety systems ng Nuclear Reactor Unit 4. Kinuha din nila lahat ng mga control rods ng reactor at pinaandar ito gamit ang 7% lamang na power. Dahil maliit lang ang ginagamit na power ng reactor, inakala ng mga technicians na walang masamang mangyayari dito. Pero doon sila nagkamali. Nagkaroon ng matinding power surge ang Unit 4 reactor at mabilis na tumaas ang temperature nito. Sinubukang kontrolin ng mga technicians ang power surge ng reactor, pero mas nakalala lang sa sitwasyon ang kanilang ginawa. Pagsapit ng ala 1 ng umaga, April 26, may ilang pagsabog na naganap sa loob ng reactor na siyang nakasira sa takip nito. Dahil sa taas ng temperature sa loob ng reactor, natunaw ang nuclear fuel sa loob at umabot ito sa pinakaibaba ng reactor vessel. Sa init ng melted fuel, nagawa nitong tunawin ang ibaba ng vessel hanggang umabot na ito sa concrete at mga pipes. Tinunaw ng melted fuel na ngayon ay tila isa nang lava lahat ng nadadaanan nito hanggang umabot ito sa basement. Doon ay dahan-dahang nag-cool ang lava hanggang sa tumigas na ito. Subalit, dahil sa dami nitong nadaanan, nahaluan na rin ito ng iba't iba pang bagay. Ang tumigas sa basement ay isa nang mixture ng melted nuclear fuel, control rods, sand at glass na ngayon ay tinatawag na the Elephant's Foot.